Senator Rodante Marcoleta is seeking the floor. Uh, what is the pleasure of uh, Senator Marcoleta?
I'd like to know, Mister President, if uh, our good uh, Senate President pro tempore would yield to a few questions.
Willingly to the uh, erstwhile, uh, no, not erstwhile, still the chairman of the uh, Committee on Public Accountability, the uh, good senator from Tarlac and the Republic of the Philippines.
Senator, you may proceed then, Senator Marcoleta.
Mara- Maraming salamat po, Mister President. Mister President, kanina pong uh, mag-umpisang uh, mag-present ang ating uh, Senate President pro tempore, ay laking pasalamat ko sapagkat uh, nakita ko yung uh, resulta ng uh, kanyang personal na pag-iimbestiga. Doon po sa kauna-unahang uh, slide, Mister President, nakita ko po yung uh, isang text message na galing po yata kay Usec Catalina Cabral. Hindi ko po masyadong uh, maintindihan. Pwede po bang uh, pakikwento po ninyo, Mister President, ano po ba yung pinanggalingan noon?
Ah, ang pinanggalingan po, nag-congratulate siya sa ating uh, nakaupong Senate President. But this message was uh, sent through the staff of our Senate President, uh, Mister President. Ang sinasabi doon, congratulations po, no? At
That was in, uh, that was uh, after July first.
after after uh, proclamation or after uh, oath-taking, Mister President.
After July first. After the oath taking, if I distinctly remember.
Yun. So dahil siguradong panalo na po tayo, kayo rin po, dahil nag-oath-taking na tayo, eh nag-message kagad yung uh, Undersecretary Cabral sa kanyang uh, staff at sinasabi, congratulations, baka mo merong ako may... Tu- Andyan po sa text message, sa Viber message, na sinasabi uh, para ma-align do sa mga priorities at para maiwasan yung redundancy, uh, siya nang gagawa ng paraan. Ang uh, sabay ang sinabi na para maihabol o maisama na sa N E P. So nag-iimbita siya na magsumite kayo, parang sinasabi five hundred million pesos yata, ibig sabihin ng five hundred yan eh. Kasi hindi naman malinaw, pero ang sinabi, uh, po kayo five hundred for now. For now. Ibig sabihin, for now, sige, magpasok kayo mga five hundred million pesos worth of projects na sa inyo manggagaling. So ito po yung sinasabi natin na isang kamalian ng budgeting uh, or budget process. Dahil ang trabaho, ang trabaho, mandato ng Kongreso, both houses, legislation. Yung pong N E P, eh, nasa budget preparation phase na kung saan uh, exclusive domain ng executive branch. Pero bakit po? Dahil ganyan ang nangyayari, Eh, mismo sa D P W H na nanggagaling na magpasok na kayo rito. Hindi ho ba pakikialam yun sa uh, mandate o sa exclusive authority ng executive branch?
Salamat po uh, sa sagot na yon, Mister President. Ako po'y naniniwala na talagang wala namang initiative na nanggaling sa inyo at siya'y kusa niyang inialok po yung uh, inaakala niya sigurong makakatulong o makakapagbigay ng kasiyahan sa inyo. Yun po yung akala niya.
Opo. At agad pong tinanggihan ng uh, ating Senate President.
Uh, alam ko po, alam ko po.
Sinabi niya agad sa staff niya, wag, ayoko, ayoko, ba't ako maglalagay dyan?
Kasi po kaya ko naitanong to, Mister President, kahapon po, uh, ayaw pa niyang aminin na dahil sa pagtatanong ko po na sa kanya, sinabi ko bakit lumilitaw kahit anong ibigay na ceiling ng D B M, pinapalitan mo, sabi ko sa kanya. Ayaw po niyang aminin yon, wala raw po siyang kinalaman kung ang pag-uusapan ay yung paglilista. Wala, wala raw siyang kinalaman. Ngayon po, malinaw na malinaw na nagsisinungaling talaga siya sapagkat naipakita ko po kahapon, Mister President, lalong-lalo na po sa flood control projects, yun pong mga insertions, aminin man niya't hindi, ngayon po inapatunayan na natin, ay talagang siya po talaga yung gumagawa dahil siya po yung undersecretary ng Planning Services. At lalong-lalo na po doon sa tinatawag na uh, F A P. Ito po yung uh, Foreign Assisted Projects. Yun po malinaw na malinaw. Ipinakita ko po, Mister President, yung sulat ng D B M noong July twenty twenty-three na kung saan sinabi mismo sa kanya, please adhere strictly dun sa mga ceilings na binibigay namin sa inyo. Dahil napansin po ng D B M magmula po noong twenty twenty-two, twenty twenty-three, pinapalitan po niya hanggang sa twenty twenty-four. Ayaw po niyang aminin na siya po ang may kinalaman nun. Ngayon ko lang napatunayan, salamat uh, uh, Senate President Pro Tempore, na ngayon ay malinaw na malinaw, hindi na niya pwedeng uh, sabihin at hindi na, hindi na siya pwedeng magsinungaling na wala siyang kinalaman dito. Ang totoo pa po nito, Mister President, ang dami pong gustong tumestigo na meron po siyang sampung paboritong contractors na siguro sa mga susunod na panahon, kung sino man po yung hahawak ng Blue Ribbon Committee, isa po sigurong mabuting direksyon na ituntunin ito. At marami rin pong palagian na pumupunta sa kanyang opisina na mga politiko.
Gusto ko pong pasalamatan ang ating uh, Senate President Pro Tempore sapagkat mukhang yun pong mga kawani o mga opisyalis ng D P W H na matutuntun na natin at alam ko po na talagang tatagos ito hanggang sa former secretary ng Department of Public Works. Kasi kahapon po, gusto niya nang sabihin na lahat ng daw po ng nangyayari sa kanyang opisina ay meron namang basbas ng uh, Secretary ng Department of Public Works. Ngunit ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mister President, kung nakita na po natin unti-unti at saan papunta at sinong may kasalanan sa Department of Public Works at nailitaw na rin po sa pagsusuri at sa personal na pag-imbestiga ng ating colleague ang mga contractors na talagang kung pagsasamahin po natin mga contractors na ito at saka yung mga uh, mga opisyales na nabubunyag ngayon, siguro po yung salitang walang o halang ang kaluluwa ay is an understatement. Eh. Ang gusto ko pong malaman ngayon, bakit po kaya sila ganun kalakas ang loob? Bakit parang hindi na po milyon eh? Bilyon-bilyon na po ang naipatatalo at hindi naman po nila pera yon, pera po ng taong bayan. Mister President, ganun po ba kaya kalakas ang loob nila na sila-sila lang, mga contractors at saka yung mga opisyalis na yon? Wala po kayang mga politiko sa loob, sa, sa likod nila? Sana po matukoy yung tunay na mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa pamamagitan ng emissary ng abogado ng Discaya, Mister President. Meron po palang isang congressman, kanina pong naghi-hearing sila, nakausap yung abogado ng Discaya. Kailangan, eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mister President. Sa makatwid, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yun. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total, naumpisa na yung mga contractors, naumpisahan na itong mga kawani at opisyalis ng D P W H na talagang kandidato na po talaga sa impyerno. Matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Usec Cabral na sila po yung sindikato dito. Para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po, Mister President. Salamat po, Your Honor.
Yeah, maraming salamat po rin uh, sa ating uh, Uh, distinguished gentleman from Tarlac and the Republic of the Philippines.
Thank you. Senator uh, Alan uh, Peter Cayetano, the erstwhile uh, minority leader, is recognized.
Mister President, uh, hindi pa naman, but thank you for that.
Future, future, future.
And uh, may I ask uh, one of my mentors, uh, Senator uh, Lacson, if I can ask a few questions?
Willingly to the uh, gentleman from uh, Taguig and uh, the Republic of the Philippines.
Thank you po. So let me start with the biblical principle and why I agree with you, uh, Senator, no? Kasi sabi po sa Bible, it's not enough to do good. We have to prevent evil. Mm. So I'm happy that uh, despite na mas pinipick up talaga ng ng media in general, whether social media, tri-media, yung expose nyo like last time, you took the time to go through the various laws and to remind us. Kasi siyempre ang common thinking, wala naman nangyayari dyan, ina-absuelto din, no? But I do appreciate it kasi nga it's not enough na ma-expose, it's not enough na may solusyon, ito tama, yan ang hinahanap. Kailangan talaga may managot. Um, and I was thinking about it kanina, Senator, kasi kaya ako nasabing mentor, nakasama kita nung husto nung panahon ng cheating. Uh, hello, Garci. So ngayon parang hello,
Darcy.
uh, hello, Darcy naman po ba to? O, basta't yung, or ano, ano yung sine? Hello, goodbye. Ah? Hello, love, goodbye. Parang hello, may kontrata, love kong gawin to, tapos goodbye, wala pa palang ginagawa, nabayaran na, no? Um, so yung first question ko, uh, Senator, is related to yung sinabi ni Senator Villanueva na if you cannot convince them, confuse them. So mukhang ang strategy, uh, at narinig ko na to ha, even before the speeches, na pagka nilabas nyo to, dadamay ko na lahat. So ang problema natin ngayon, sinong totoo at hindi. So first question ko, Senator, are you in favor na yung klarong-klarong involved, simulan na yung kaso sa kanila?
Ah, definitely. And I hope the will of justice will grind uh, more quickly this time. Kasi habang nakakulong sa atin custody, no, nasa custody natin si Bryce Hernandez dahil na-contempt siya kahapon, eh kung mabilis lang sanang makapag-file ng kaso, no, uh, starting with a complaint to be filed before the Ombudsman or the Department of Justice, ang mabilis po rito yung malversation through falsification. Kasi kung plunder po yung ating ipapile, eh, alam mo naman natin, sampung taon, labindalawang taon, tapos may speedy trial pang i-invoke. So kung malversation, mas mabilis kasi ang threshold amount is more than uh, eight point eight million. No bail na po ito. Of course, uh, uh, naipen po ito ng isang retired uh, Supreme Court Chief Justice at yun yung umiiral hmm. na batas na kung saan mas madaling i-prove eh. Kasi yeah. Tulad nito, malinaw na kulang-kulang yung pirma, Hindi naman kompleto ang mga litrato, talagang halatang pinalsify, eh, swak na swak po, and uh, I would say open and shut case kung ipapile. And I intend to submit, as I already promised, no, committed to him, to Secretary Vince Dizon, uh, lahat po ng aming nakalap, lahat ng dokumento, lahat ng attachments, eh ibibigay ko sa kanya para kung uh, ma-constitute na yung independent mm. commission para magpa-file. Ano? I, I think they're just uh, waiting for the issuance of the uh, executive order. Para na sa ganun, ma-transmit niya na agad at masimula na kagad yung pagpa-file ng uh, complaint. Ano? Kasi hindi rin madali. Medyo process yung preliminary investigation. Kung ombudsman man yan, baka mamaya idaan pa sa fact-finding investigation. Hindi agad-agad mag-P I. So yun po yung ating uh, problemang hinaharap na kaya nawawala ng gana yung ating mga kababayan sa tagal.
Actually, yes. Actually, Mister President, nasagot mo na rin yung susunod kong tanong, which is, um, well, technically, no, wh- which is, um, will you be in favor of uh, partial uh, committee reports kung klarong-klaro? Uh, kasi nga may sistema na rin ng ombudsman na pagka nanggaling sa Senado o o House, no? So I, I know it's fraught with dangers and you don't have to answer me now, but just to your point, di ba, na if, if the investigation takes us till the end of the year sa dami, at saka pa tayo mag-committee report, may pangalawang debate dito sa committee report. Pero halimbawa, may nakita na kayong, ah, as of now, Mister President, ilan po yung nakita nyo na na ghost na klaro?
Napakarami. Sa Bulacan po, hindi lang namin na sinama, ang bilang namin mga tatlumpu eh.
So, so for example lang, Mister President, no? Let's say sa tatlumpung yon, meron apat, limang, anim na tao na napaka-clear. Let's say yung pumirma na completed, ah, yung ah, yung contractor. Tapos for example, um, kung may C O A report na lumabas sa C O A report na yon na completed, ede pwede rin. Kung wala pa namang C O A report, de hindi naman kasama yon. But uh, ang point ko, Mister President, is that uh, kasi pagka yung klarong-klaro na guilty or at least the evidence is overwhelming, that will also help us get direction. Pero kung hihintay natin ilan, eh paano kung ang involved dito, isang libo, dalawang libo, limang libong tao, guguluhin lang po nila eh.
Yes, uh, Mister President, uh, that, and that is not without uh, precedent, no?
Yes.
Dahil nagawa na natin ito eh. Nagawa tayo, yung committee, uh, yung uh, committee nagsaga, nagsubmit ng uh, partial at ito'y pinag-usapan natin sa plenaryo at nung na-adapt, eh pwede natin ipadala sa ombudsman or sa D O J.
Yes. And, and Mister President, it will not affect the case. So, so meaning if we find out later on that there was a legislator or a secretary or a undersecretary involved, you can still file the case.
It will not affect the...
Kasi ang masama po, di ba, kung final na natin ngayon laban sa limang tao, tapos bawal mo na i-file against tatlong tao, yung tatlong tao na yun ay mastermind, they, they we agree it will be a partial uh, uh, whitewash. Pero hindi, this is not the case uh, here. Eh. No, I- the case here is that you, if in the course of investigation may lumabas na equally as guilty or mastermind or accessory um, or or uh, accessory after the fact, pwede pa naman pong kasuhan yon.
Yes, Mister President, as long as kompleto resibo.
Mm.
Kasi mahirap yung sabi-sabi, turo ka ng turo, asan yung pruweba mo?
That's right. And, and that's part of the confuse them.
Hindi po ba?
So one of the effects of today of naming two senators, uh, burahin ko muna yung pangalan ng dalawang senador. Sabihin natin hindi sinabi yung pangalan ng dalawa, sabihin natin hindi kilala. May chilling effect din yun eh. Para bang sinasabing, oy, pag nag-ingay din kayo at nag-imbestiga din kayo sa Blue Ribbon dito, ipapangalan naman namin kayo. Di ba? Eh, ang daling magpangalan ngayon. And I'll go beyond pinangalan ka na tumanggap. Ngayon parang lumalabas is nag-advocate ka lang ng isang proyekto. Or yung, for, for example, no, if a state university now suddenly has um, a building, what if ikaw yung presidente, wag ng congressman o senador, ikaw ay pangulo ng uh, university na yon at gusto mong itayo yung building. Parang may implication ka agad na kasama sila sa kalokohan. Eh paano kung yung building na yon na-inspect, wala rin namang mali? So nakikita ko po na yes, we have to be thorough, but tama po kayo na pag walang resibo, uh, in fact, umaabot nga minsan yung walang resibo na nagbabanggit ng project, pero hindi naman sinabing may problema sa project na yon.
Yeah, speaking of uh, chilling effect, Mister President, I remember, no, just occurred to me, noong uh, yung Napoles issue exploded right in our faces, ako pa mahimbing ang tulog ko noon kasi wala naman po akong pork barrel.
Hmm.
So, mahimbing na mahimbing ang tulog ko. Hindi ako nag-aalala na kinabukasan, pagbukas ko ng dyaryo, makikita ko yung pangalan ko doon. And, uh, and similarly, in this particular issue, eh pag ako po naturo, eh, baka manghabol ako ng taga.
Well, well unang-una, Mister President, um, alam naman po natin relationship natin dalawa. We don't always agree, but you've always uh, looked over my back then. Uh, I hold the record of the fastest to be confirmed because of you and of course, uh, the Senate President sa D F A. But alam niyo, Mister President, unfortunately, gusto ko man matulog po kayo na mahimbing pag tinanggap niyo yung trabahong yan. Kasi natandaan niyo po nung Napoles, may umiikot na abogado or may mga umiikot noon na parang pag hindi kayo nagbigay, isasama kayo sa listahan.
Mm.
And like you, ma matahimik ang um, maganda tulog ko. Bakit po? Because medical, ginagamit ko po noong time na yon yung, yung pork barrel, pero panay medical assistance and walang cash. Uh, hindi ako naglagay sa kahit anong N G O, sa kahit anong uh, so mahi, ma, ma, ano, ma, mahimbing ang tulog. But then before mag-end yung hearing natin, may nilabas naman sila.
Walang project, walang advance, pero natulungan ko sila. So, big, pwedeng biglang may mag-appear dyan na sabihin si Senator ganito, si Congressman ganyan. Pati presidente pwedeng sabihin, actually, nagbigay ako ng eleksyon dyan. And because walang resibo, the reality, it could be true or, or not.
Yeah.
So I'm, I'm just happy that we discussed that. Uh, I'm not saying they're confusing us. I'm just saying it can be done. Which goes to the second, my second to the last point, Mister President. I thank you for the very comprehensive list of laws. Kung pwede lang po ako magdagdag ng isa.
Sige po.
Kasi the benefit po of uh, having a Senator Lacson is he was a uh, not only an ordinary policeman, a chief P N P, and also what was the official de- designation sa P A C C? Uh, chief, chief, no?
Ah, Chief po, Chief ng ah, Presidential Anti-Organized Crime Task Force.
So yung build up, yung investigasyon at build up, likha sa inyo. Kasi sa ibang trial lawyers, lalo kung hindi ka naging prosecutor, alam mong guilty pero walang build up eh, walang investigasyon eh, no? So I'd like to bring to to point, uh, just like Senator Villanueva, itatanong ko sana to. Actually, sumulat ako kay Chairman Marcoleta sa Blue Ribbon na mag-attend ulit ang hepe ng B I R at kasi nabasa ko sa dyaryo, nilowa na daw nila yung mga contractor ngayon. But nung araw po, isang L O A lang sa isang taon. Ngayon, tatlo po o apat pwede. So maraming nagrereklamo na tuloy-tuloy yung mga L O A. So gusto ko sanang malaman, kaya sumulat ako, pinapacheck ko sa staff ko kung sumagot ang B I R. In the last three years kaya, etong nakakakuha ng bilyong-bilyon, na-issuean kaya to ng L O A ng B I R, ng regional directors? And if yes, ano yung resulta? Kasi kung ghost, Mister President, di ba? Um, makikita mo sa audit eh. Ang point ko, Mister President, gusto ko idagdag yung Al Capone theory.
Oh.
Na pag hindi mo mahuli sa murder, sa smuggling ng alak, sa prostitution, sa smuggling, pero kitang-kita yung pera, pwede din natin idalihin yan sa tax evasion.
Yes, I fully agree, Mister President. Uh, ang problema, as pointed out by uh, our Senate President during his interpellation, uh, sinabi niya merong isang uh, contractor, ito yung Alpha and Omega, eh may kaso na sa Court of Tax Appeals, nirenew pa uli ng P C A B yung kanyang uh, lisensya. So how how can you reconcile kung hindi systemic yung corruption, eh I don't know what is, ano?
Yes. No, I, I agree, but someone we know very well commented uh, and, and was congratulating you. But sabi din niya, o tandaan natin, hindi lang D P W H, marami pang iba. I think nabanggit niya B I R. Siya nagbanggit, hindi ako. But ang point ko, if we really want to get away with, if we want to, um, if we want them to get away, We do not address the culture. And I think this has been your life's work, not only to expose, but to, that, that's why nga, that's why nga pagdating sa pork barrel, you decided na hindi na, because you want to get away, you want to take away, not get away, you want to take away that culture.
Follow through, yeah.
You want to replace that culture with a, with a culture that doesn't promote uh, corruption. So natutuwa ako na yung yung uh, customs, umakto kaagad, hinabol yung mga sasakyan. Natutuwa din naman ako sa B I R na nag, nag-issue kaagad, tinignan, nag-issue ng L O A. Uh, I think mag-executive session bago nila i-submit. But I want to look deeper, uh, uh, Senator Kuya Ping, na sana matignan din natin uh, ano pang ibang ahensya ang pinagtakpan tong mga, kasi kung tit, ang isang tinitignan ngayon ng B I R, social media. Pero kung makikita natin yung tinagurian Nepo babies, eh grabe po yung ano eh, yung kayamanan nandun eh. So ordinarily, kung anak po yan ng mga oligarchs natin, na B I R na yan eh. For all I know, baka na B I R na. Hindi ko lang sure, but baka pwede nating tignan. And the last point, Mister President, may I request your staff na ibalik dun sa text ni Usec Cathy. May isa lang po akong comment kung papayag kayo.
So that's the that's the most popular and uh, most ano most demanded uh, part of the privilege speech. Pakibalik nga uli yung text message. By the way, I asked the permission of the Senate President if I could uh,
Yeah. Yes, yes, of course, Mister President. And of course, Mister President, we are covered by immunities uh, and by uh, plenary power, uh, precisely so that, um, you know, in aid of legislation, we can do this. And yung Blue Ribbon goes beyond in aid of legislation. So sabi pala ng staff ko, sumagot ang B I R, pero yung dokumento at detalye sa executive session. So I look forward to, to that. Mister President, tinanong ko rin, just like Senator Villanueva, hindi ako naka-attend nung huling hearing kasi nga nabalitaan namin may change of leadership.
Hindi rin kami naka-attend kasi busy kami nagbibilang ng numero.
The, the hearing before that, natanong ko si Usec Cathy kasi may tinatawag na E A W, which is three point five percent uh, ng lahat ng project at part dito po ay yung uh, testing, uh, yung, yung pang-monitor ng project.
Yes.
Eh sa tatlong taon, umabot ng isang daang bilyon eh, na napupunta sa D P W H.
Sa central office.
Sa, uh, pwedeng sa central office, pwede din pong may...
Alam niyo, Mister President, isa ito sa pwedeng tanungin sa budget deliberation natin. Dati zero point five lang yan eh.
Yes.
Bakit tumaas na naging three point five na? Medyo napakalaking uh, bawas yan do sa uh, dapat gastusin sa proyekto.
So sa one trillion a year, that's three point five percent.
So sa three years, di ba? Gaano kalaki yan? But ang point ko po, um, biglang hindi lang amnesia eh. Parang ang sagot ni Usec Cathy panay hindi niya alam, et cetera. Tapos tinanong ko siya doon sa geotagging. Sabi ko, oh, nabanggit ngayon ni Senator Mark na may geotagging, hindi din daw niya alam dahil sa planning. So I just wanted to point out.
Uh, Mister President, uh, if I may interrupt, no? Yung geotagging na yan, panahon pa ni, ni uh, Secretary Singson, ginagawa niya na yun eh.
Mm,
Pagka meron tayong budget deliberation at nandiyan sa, sa plenaryo, magtanong ka sa kanya ng yung status ng isang proyekto, titingnan niya lang sa iPad niya, sasabihin sa iyo eh.
yes. So the point I want to make, Mister President, is parang sunod-sunod ang sagot niya na hindi niya sakop, hindi niya alam, hanggang tinanong ko siya na meron naman kayo Execom. Pero dito po sa text message, ang linaw, oh, sabi niya, tingnan niyo ha, para ma-vet ko, redundancy, overlap, prior funding, correct location, alignment of national priorities, and consistency for menu of local projects. So, one, malinaw na malinaw na yung insertion ay hindi lang legislators at hindi lang sa BICAM. Sa pagpapagawa pa lang ng N E P, pagka malakas ka dun sa departamento, pwede mo ipasok, except that mas may guidelines sa umpisa. But number two, it just shows that yung sagot ni Usec Cathy is so different from her text. Kasi sa text, text pag tinignan mo, parang napaka-organized, oh, tignan niyo po, di ba? Titignan kung may redundancy, ibig sabihin kung yung pas- project na pinasok mo, pinasok na ng iba.
Mister President, I'd like to believe na pro forma yon.
Yes. Pe- pero even if pro, even if pro forma, even if staff niya yung magche-check, ang layo,
Standard na sagot niya yan. No, I mean, pro forma yung text na yon.
yes, yes. But ibig sabihin, Senator, ang layo sa sagot niya ng, "Sir, hindi ko departamento yan, hindi ko alam." Di ba? So I- I'll stop there, uh, Mister President, and look forward to um, you know, what else this chamber will find. May I just make one comment? Marami na kasi nagsasabing walang mangyayari sa hearings. Uh, democracy is messy. But having a Blue Ribbon Committee, having the House Committee, having an independent body, having C O A, having B I R, whether it was the Z T E, whether it was the fertilizer scam, whether it was Pharmally, it, it has shown that uh, the combination of investigations uh, ferrets the truth. It also has been shown that confusion or yung turuan or yung um, squid tactics can happen. But, but let me just affirm my personal uh, view that uh, napaka-importanteng tool ng uh, Committee on Public Accountability ng Blue Ribbon, and I look forward to working whoever will be designated by the majority. Thank you very much, Senator Lacson. Uh, Mister Senate
Thank you.
Thank you, sir.
President, salamat po.
Now that you've mentioned it, uh, perhaps uh,
Uh, narinig po natin yung mga interpolation ng dalawang minority abogado natin sa minority. <laughs>